May huli ba?
May huli pa.
Hmm. Ayun, gumagalaw na screen eh.
Ay, gumagalaw yung screen guys. Ayun guys, oh.
Isang araw po. Isang mapagpalang araw po ba? Ito po kami ngayon, papandaw na naman. Kanina umaaraw. Ngayon, umuulan na.
Back to normal guys.
Everyday pandaw, everyday basa.
Pag walang pasok, nakasama ta kay Bok Edrian.
Wala na akong pasok.
Oh, good morning sa'yo, Lodge. Ichi De Leon, shoutout sa'yo. Isang magandang morning.
Sa kabila, may nag-ano.
Ginamamatid doon guys, oh.
May namamanti. Sino kaya? Ay, parang babae. Kasi itong tayo sa unang screen. Unang screen. Huli siguro to. Ah.
Ganda ng panimula natin guys, oh.
Sarap yan. Fresh fish. Sira-sira na yung babaw na.
Unang screen, panalo. Pwede rin pandaing guys.
Dahil ko. Man, sa hamon ng buhay.
Kasi guys, iba yung pakiramdam pag gusto mo yung ginagawa. Tulad nitong pangingisda na rin. Masaya po, masaya po. Nakakalis po ng ano, kumbaga ano, stress.
Kung may mabigyan ka lang eh.
Okay na eh.
Pasalamat kayo eh. Laking bagay na.
Pag talaga gusto mo yung ginagawa mo kahit mahirap, eh, baliwala sa'yo. Kahit nakakapagod araw-araw ba. Isipin mo, nakakapagbigay ka pa ng uy, ulam. Nag-enjoy ka pa sa ginagawa mo. Eh, di saan ka pa, di ba?
Kaya sa amin, pambigay lang. Sa iba, pambenta. Yung kakasama namin kasi yun talaga hanap buhay nun. Pangit naman kung hihingin.
Kaya,
Guys, ito na, pangalawa. Gumagalaw oh.
ayun guys, oh. Pangalawang screen.
Pangalawang screen.
Eh, pumapalo nga po ko.
Gumagalaw. Ah.
Uy, oh.
Puro Tagalog.
Tagalog.
Oo.
Kainam may daing niyan po.
Kain, saka pangat. Paksiw.
Lalo sa tulad nitong umuulan, ako po, nakaparami ka ng kain.
Sariwan sariwa ang isda.
Fresh na fresh. Matatambok pa tilapia rito kahit maliit. <laughs>
<laughs> Matataba ba?
Oo. Kasi malaya sila nakakain ng kung ano-ano. Ang gulo guys, oh. Umaaraw na.
Maaraw, umuulan.
Ano ibig sabihin niyan, Bok?
Ano ba ibig sabihin yan?
May kinakasal na kabayo. <laughs>
<laughs> May kinakasal na tikbalang.
Yan ang bata, ganyan.
Ah, ganyan nga na ano, maaraw umuulan.
Hmm, pangatlong screen guys.
Tatlong screen.
Gumagalaw din.
Oh. Senyales na maraming huli yung guys. Oh, ganda oh.
Oh, nakakalusot na ibang ulit.
Sarap niyan.
Sariwang isda.
Sariwang tilapia, sarap ng daing.
Dahil talaga masarap. Kaso mahirap gumawa.
Yun nga lang, nakakatamad.
Sabi ni Michael, magdadaig daw siya ngayon.
Ayan.
Wala.
Pag sinipag.
Kasi malalaki natin, hindi masarap. Makunat na pagka yung dadaing.
Alin?
Yung malalaki.
Mm. Hindi, kaya namin lang ganyan, mga three finger two. Yan guys, huli natin. Oh. Panalo na, ano.
Isang screen pa lang po yan.
Ito na guys, oh.
Guys, pang apat na to. Kahapon, zero dito.
Wala ka na huli.
Hmm.
Ayan yung ano, ano. Kuhol lang. Meron, oh. Ah, meron.
Ay, may talangka, oh.
Ang galing guys, oh, ayun, oh.
May talangka, oh.
Sana maglikas yung talangka na yan.
Naglilikasan talaga yung talangka.
Galing ano. Simula na yan, senyales na yan.
Kailangan maumang ni buka to. Hindi manguhuli, nasa tuyo. <laughs>
<laughs> Paano huli sa taas? Walang tubig. Guys, nakahuli pa tayo ng talangka dati. Dahil talangka rito.
Ano, bak, babae ba?
Babae bok, babae. Ayun, oh. Bilog yung ano eh, tiyan eh.
Hmm, babae, sarap niyan.
Pag tulis lalaki, di ba?
Hmm. Guys, ito tayo sa panlima.
Pang limang skin.
Nakalubog yung screen na ito.
Ayun guys, lubog oh.
Lubog. Lumalalim kasi tubig. Ano, lubog. Lubog yung screen.
Ano?
May huli ba?
May huli bok?
Hmm. Ano, gumagalaw na screen eh.
Ay, gumagalaw yung screen guys. Ayun guys, oh. Ganda ng size, oh. Puro tilapia, ano?
Puro tilapia. Tunay. two ninety-five.
Ganun talaga pag nasimula ng tilapia, puro tilapia.
Anim guys. Dito na tayo sa pang-anim. Anim na screen.
Panganim na screen.
Humila na yung ulan. Kanina mataas na rin araw. Butas na, sira na kasi ibabaw na ito.
Ito yung walang cover.
Oh, tatalunan. May patay pa. Hmm.
Oh. Isang size talaga, ano?
Walang malaki ano. Puro ganyan.
Ayun guys, oh. Maganda pangitain nyo pag gumagalaw yung screen eh.
Guys, pampito. Ah, gumagalaw yung screen na.
Ay, lakas ng, ang lakas ng, lakas ng galaw guys, oh.
Layo namin.
Ayun si Edrian, oh. Eric, oh. Ayun, oh.
Ang galaw. Ayan oh.
Ay, oh.
Ayun guys, oh.
Inu inuuga yung screen, oh.
Gusto nila makawala, oh.
Eh, dalawang kamay ko.
Kung malalaki yata ho, ano, laman niyang bok.
Ay, naka.
No, hindi pa makipag. <laughs> Oh.
Eh. Oh.
Ayun, oh.
Tatalunan. Ganon din.
Parehas lang, oh, talagang mauga lang. <laughs> Malakas lang.
Malambot kasi yung screen net eh. Kaya mauga.
Oo nga, no. Kala ko marami ng laman, eh.
Akala ko rin <laughs> malaman naman.
Jackpot ka ako tayo ron.
Lakas, lakas pa naman ang uga.
Ayun guys, oh.
Ito po kami. Tapos na. Maraming maraming salamat po sa aking followers, non-followers.
Saka,
Maraming maraming salamat po sa, nanon, sa nanonood ng video.
nanonood. Saka silent viewers. Thank you po sa inyo.
Ito na po kami. Papaalam na. Bye-bye.